Pangarap mo bang mag-travel the world, bumili ng dream car, o mag-retire ng maaga? Habang kinikita mo pa lang, enjoy na enjoy mo na? Sounds impossible. Paano kung sasabihin ko sa'yo na kaya mong gawin pareho? Paano mo nga ba mae-enjoy ang buhay mo habang bata ka pa nang hindi mo sinasakripisyo ang future mo? Diyan papasok ang tinatawag nating YOLO investing. Alam mo yung saying na you only live once? Madalas ginagamit yan para sabihin spend it all, enjoy now. Pero what if we twist that? What if you only live once means investing smartly para mas marami pang once at mas magagandang experiences ang ma-achieve mo sa future mo? Ito na ang bagong definition ng YOLO para sa atin. Ito yung diskarte na perfect para sa mga Gen Z at millennials na gustong sabay na ma-enjoy ang buhay, yung mga travels, yung mga concert, yung mga gustong bilhin ngayon, yung mga gustong maranasan habang bata pa. At kasabay nito, gusto rin natin maghanda para sa isang magandang future. Hindi ito yung tipong magtitipid ka na lang ng todo-todo, magiging miserable ka hanggang tumanda ka na lang bigla. Hindi rin ito yung basta-basta ka na lang gagastos ng walang isip-isip at walang plano. Kundi paano mo gagawin na ang pag-i-invest ay maging natural part ng lifestyle mo. Parang pag-inom ng kape sa umaga o pag-chill kasamang barkada. Para ma-experience mo rin yung living lavishly ngayon. Yung tipong enjoy na enjoy ka sa present mo habang you're building wealth na magpapahintulot sa'yo to retire rich o maabot yung financial freedom na pinapangarap nyo. Ito yung paraan para hindi mo kailangan isakripisyo ang youth mo para sa kinabukasan o isacrifice ang future mo para lang sa ngayon. You get to have both. Bakit nga ba sobrang crucial para sa atin, lalo na bilang mga Gen Z at Millennials? Ang pinakamalaking sikreto at advantage natin ngayon, simple lang, time. Oo, ang oras ang pinakamalakas nating sandata pagdating sa pagpapalago ng pera. Habang bata ka, mas mahaba ang runway mo. Mas mahaba ang oras para mag-grow ang pera mo through the magic of compound interest. Ito yung concept na parang snowball effect. Kumikita yung pera mo, tapos yung tubo niya, kikita pa ulit. Imagine, yung maliit na investment mo ngayon, pag nag-compound over years, sobrang laki na ng potential value niyan sa future mo. Na pwede mong ipambili ng kotse, maging down payment sa bahay, o mas mabilis na retire rich.
Huwag nating sayangin ang pinakamalaking asset natin. Ang YOLO investing ay para sa atin na ayaw ma-miss out yung mga youth moments natin, yung mga travel, yung mga concerts, yung mga experiences na hindi na maibabalik pa. Pero at the same time, ayaw din nating mag-regret sa future na sana pala nag-umpisa tayo ng maaga. Kaya nga it's about future-proofing with fun. It's about making smart choices now that allow you to enjoy even more later without sacrificing the present for the future. Ang pag-start ng maaga ang magbibigay sa iyo ng freedom to live your best life both today and tomorrow. Okay, game plan time. Paano nga ba ito gawin nang hindi ka nabuburyong o nagiging miser? Pero siguradong nagseset ka para sa future mo. Una, budgeting. Hindi to yung nakakainip na pagbibilang ng bawat sentimo at wala ka nang mainom ng paborito mong kape. Think of it as taking control of your money para alam mo kung saan talaga napupunta yan. At para masulit mo ang bawat piso mo. Maraming super helpful apps na pwedeng gamitin para i-track ang expenses mo automatically. Ang personal finance assistant mo na yan, nagbibigay ng insights kung saan ka pwedeng mag-adjust. O kaya naman kung mas prefer mo ang hands-on na approach, kahit simpleng spreadsheet lang ay pwede na. Ang importante, magkaroon ka ng clear picture ng cash flow mo para alam mo kung saan ka pwedeng mag-save ng kaunti para sa investments mo. Next, set ka ng goals. Ito yung pinaka-motivating factor. Mas madaling mag-ipon at mag-invest kapag alam mo ang pinaghahandaan mo. Anong trip mo ngayon? Gusto mo bang mag-travel sa Boracay next year o sa abroad? Bumili ng bagong gadget na matagal mo nang pinapangarap? O manood ng concert ng paborito mong artist na sobrang nag-aabang ka? Ilista mo yung mga short-term goals na yan, yung mga magpapasaya sa'yo immediately. Tapos, ano naman yung mga long-term future dreams mo? Gusto mo ba magkaroon ng sariling bahay o sasakyan sa susunod na 5 to 10 years? O baka naman ang ultimate goal mo ay maging retire rich ng mas maaga kesa sa inaasahan ng iba at ma-enjoy ang buhay ng walang financial worries. Ang susi dito ay balance. Hindi ibig sabihin ng YOLO investing ay puro gastos lang. Kailangan mong i-allocate kung gaano kalaki ang mapupunta sa treat yourself fund mo. Yung para sa mga gusto mong i-enjoy ngayon, mga experiences na magpapasaya sa'yo.
At dapat may designed portion din para sa pag-invest. Kahit maliit lang ang initial portion na kaya mong ilaan para sa investing. Basta consistent ang contribution mo, malayo ang mararating niyan. Imagine, kahit 500 or 1,000 pesos lang per month na regular mong ini-invest, sa tagal ng panahon at sa magic ng compound interest, napakalaki na ng potential nito para sa future mo. Start simple with accessible options na para sa beginners tulad ng mutual fund at UITF. Naririnig ko na yan. At naririnig din yan ng maraming Gen Z at millennials na gustong simulan ng kanilang financial journey. Mahirap at komplikado ang investing. Mababa lang ang sahod ko. Paano ako makakapag-invest? Baka malugi lang ako. Normal lang yan maramdaman, lalo na kung bago ka pa lang sa mundo ng personal finance at investing. Maraming information out there na pwedeng maka-overwhelm. Kaya madaling isipin na hindi ito para sa'yo. Pero ang totoo, hindi lahat yan totoo o kasing grabe ng tingin natin. Ang YOLO investing ay tungkol sa pag-angkop nito sa'yo at sa iyong sitwasyon. It's about making it work for you, hindi yung ikaw ang kailangan mag-adjust sa investing. Hindi kailangan ng sobrang laking pera para lang makapagsimula. Yung 500 or 1,000 pesos na kaya mong iset aside every month, pwede na yan. Ang mas importante dito ay yung consistency, yung tuloy-tuloy na pag-iipon at pag-i-invest, at ang patuloy na learning. Huwag ka matakot mag-umpisa, kahit small steps lang, kahit yung pag-track mo ng expenses mo for a week o pag-open ng beginner-friendly account. Yes, may risk sa investing. Yan ay totoo. Pero yan ang dahilan kung bakit kailangan natin matuto at maging maingat, hindi para matakot. We mitigate those risks with smart strategies like diversification. Hindi lahat ng itlog sa isang basket, di ba? Para kapag may bumagsak man, may iba pa na pwedeng sumalo. At syempre, maintaining long-term perspective. Hindi ito yung tipo na gigising ka bukas, mayaman ka na. Hindi ito tungkol sa pagsusugal o tsamba lang. Ito ay tungkol sa matalinong wealth building na pinag-iisipan para masecure mo ang future mo at ma-enjoy mo ang present mo nang walang masyadong worries. So tandaan, ang YOLO investing isn't about being reckless or careless. It's about being incredibly smart with your resources. It's about consciously choosing a lifestyle where you can genuinely enjoy your life today, making those unforgettable memories, pursuing your passions, Experiencing the best of what youth offers, habang actively and strategically building the financial future that you truly deserve. The beauty of this approach, hindi mo kailangan isacrifice ang present mo para lang sa future mo. You can genuinely have both and make them work in harmony. Imagine this: you're traveling the world, attending concerts, pursuing the dream project, and making amazing memories ngayon. Because you know, your investments are silently working hard for you in the background. Sa likod ng lahat ng masasayang experiences mo, may lumalaking passive income or growing wealth that's securing your tomorrow. It's all about making those smart choices, embracing a strong financial freedom mindset, and most importantly, starting now, even with small, consistent steps. Gen Z at Millennials, this is your moment, your chance. Kayang-kaya nyo to. Simulan ng journey para hindi lang kayo maging handa sa mga opportunity, kundi para maabot nyo ang pangarap na retire rich early to truly experience living lavishly, not just in your dreams, but in your reality. Life that's truly full of joy, amazing memories, peace of mind, and security all at the same time. Kung na-inspire ka at gusto mo pang matuto ng mas marami about personal finance, next level investment strategies, at kung paano makakuha ng passive income na swak sa lifestyle mo, huwag kalimutang i-hit ang subscribe button at i-click na rin yung notification bell para di ka ma-miss out sa mga bagong tips natin. Salamat sa panonood at pagiging part ng ating community. We're excited to see you grow. Hanggang sa susunod na episode, keep investing, keep enjoying.